Lumapit si Anna sa kanya at sumigaw na sapat na sa kanya. Una, pinagmalupitan niya sila, pagkatapos ay siniraan ng kanilang mga kliyente at nang ahas pang akusahan si Rooster at ang kanyang pamilya ng pagsisinungaling. Walang sagot si Jacob sa mga akusasyong ibinigay laban sa kanya kaya lumapit sa kanya si Will at sinabi na marahil ay may traitor sa pamilya na dapat malaman kung ano ang nangyayari. Walang sinasabi, ang tagapagmana ng pamilya Rock, kasama ang kanyang mga subordinate, ay umalis sa bulwagan. Habang pinapanood ang kanilang pag-alis, lihim na nagalak si Michael na nagawa siyang pigilan ni Jacob bago niya pa man matanggal ang madilim na enerhiya mula sa isa pang mahiwagang sandata. Interesado siya sa maskara at gusto niyang i-absorb ang kakayahan nito, ngunit sa sandaling iyon ay nagtanong ang lalaki tungkol sa kanyang tiyahin. Nagpasya si Michael na huminto doon at bumalik sa mga bisita. Nagulat na nagtanong si Sakura na lumapit sa kanya kung nakita ba talaga niya ang kinalabasan na ito mula sa simula. Ngunit wala ng oras ang ating hero para sumagot dahil sa sumunod na sandali ay lumapit sa kanya si Ivan na nagsabing interesado rin siyang marinig kung ano ang ginawa niya sa espadang ito at iminungkahing ipagpatuloy ang pag-uusap na ito sa V I P room. Samantala, naglakad-lakad si Alexa sa mga desyertong kalye ng lungsod nang maramdaman niya ang mga titig sa kanya. Tumingin siya at nakita ang mga mercenary na tinawag ang kanilang sarili na Five Elements sa mga bubong ng gusali na nakapaligid sa kanya. Ang dalagang nakaupo sa sanga ng puno ay iniikot ang kanyang pulang kulot sa kanyang daliri at nang may ngiti sa kanyang mukha ay nagtanong kung itinuro ba ng mga magulang ni Alex na huwag siyang maglakad mag-isa sa dilim. Sumagot siya ng walang pagtatago ng iritasyon sa kanyang boses na hindi nila siya tinuruan at ang estranghero ang magiging una. Kinuyam ni Hugh ang kanyang kamao na may brass knuckles at sinabi na ngayong gabi ang huling gabi ni Alexa dahil hindi niya kailanman kayang harapin ang lahat ng five elements ng sabay-sabay. Nang maglaon, ang ating hero, kasama sina Ivan, Sakura, at Anna ay lumipat sa reception room. Si Ivan ang unang nagsalita, sinasabi na walang mga mapanuring mata doon at umaasa siyang pawawala ni Michael ang lahat ng kanyang pagdududa. Tumango ang hero, ipinaliwanag na maging halimaw man o hero, pareho silang may ability gene sa kanilang mga katawan at isang araw ay natuklasan niya na ang mga sandata na gawa sa mga halimaw ay mayroon ding mga particle na ito. Sinabi ni Anna na kung naintindihan niya ng tama, ang mga ability genes na ito ay dapat na parang enerhiya mula sa alchemy.
Sabik na sabik ang lalaki na maunawaan ang lahat ng mas detalyado at sinabi na sila, ang mga master, ay mararamdaman lamang at magagamit ang enerhiya na ito, ngunit hindi ito makukuha, at tinanong kung paano nagawa ito ni Michael. Sumagot siya na tama na sabihin na hindi niya kinukuha ang kakayahan kundi kinokolekta ito. Pagkatapos ay ipinakita niya ang kanyang palad na may singsing at ipinaliwanag na salamat sa absorbing star ring na ito, nagagawa niyang i-absorb ang mga gene ng mga kakayahan. Nagulat na nagtanong si Anna kung kaya ba talaga niyang i-absorb ang lahat ng ability gene sa isang singsing lang. Hindi pinansin ang tanong ng dalaga. Tumayo mula sa kanyang upuan, sinabi ni Ivan na mayroon din siyang ilang mga achievement sa larangan ng alchemy ngunit hindi pa siya nakarinig ng pagkolekta ng ability genes dati. Kumuha ng brush mula sa mesa, ibinigay niya ito kay Michael. Sinasabi na ito ay isang D-rank wolf brush na nagpapahintulot ng mas mabilis na paggaling at nagtanong kung kayang ipakita ng hero sa kanila kung paano niya inabsorb ang mga ability genes dito. Tumango ang ating hero at kinuha ang brush sa kanyang mga kamay, ginagamit ang kanyang kakayahan sa pagkuha. Ilang sandali pagkaraan, ibinalik niya ang brush sa lalaki, sinasabi na maaaring suriin ni Ivan kung nagsinungaling siya o hindi. Lumaki ang mga mata ng lalaki sa pagkabigla nang matuklasan niya na nawala ang lahat ng enerhiya sa kamay na iyon. Nagtanong si Sakura na nanunood sa lahat mula sa gilid kung paano ginagamit ni Michael ang mga gene na kanyang natanggap. Nasiyahan ng ngumiti ang ating hero sa ilalim ng kanyang maskara. Sa buong panahong ito, pinipilit lang niya ang tanong na ito dahil kung sasabihin niya sa pamilya Florence ang tungkol sa produksyon ng Elixir of Abilities, makakatulong ito ng malaki sa pagpapabuti ng kanilang kakayahang lumaban at sa susunod ay hindi na niya kailangan pang lumaban mag-isa sa teritoryo ng apat na dagat. Sa pagtingin sa kanya, ipinaliwanag ni Michael na ang mga espesyal na elixir ay maaaring gawin mula sa mga ability genes at salamat sa mga ito, lahat ng miyembro ng organisasyon ng mga judge ay may dalawa o higit pang kakayahan. Nagliwanag ang mga mata ni Anna sa kaligayahan nang marinig niya ito at masiglang sinabi na kung ang mga ability genes ay maaaring gamitin upang lumikha ng kagamitan, kung gayon ang pitong gawa-gawa na S-rank weapon na umiiral lamang sa teorya ay maaaring gawin sa praktika. Ikinampay ni Michael ang kanyang mga bisig at sumagot na gaano man niya gustong disappointin siya, imposible ito. Pagkatapos, tiningnan niya ang lalaking nakatayo sa harap niya at sinabi na gusto niya talagang magtanong sa pinuno ng pamilya Florence ng matagal na, at sumagot ito ng may ngiti sa kanyang mukha na maaaring tanungin siya ni Michael ng anumang katanungan. Matapos matanggap ang kanyang pag-aproba, sinabi ng hero na alam niyang ang sandata ay gawa sa isang tiyak na bahagi ng halimaw, ngunit hindi niya naintindihan kung bakit ang maliit na bahagi ng mga gene na ito ay umaabot lamang sa tatlumpung porsyento ng buong masa. Ipinaliwanag ni Ivan na pagkatapos ng pagkamatay ng halimaw, nangyayari ang isang fenomeno na kilala sa alchemy bilang energy beam. Ang lahat ng enerhiya ng halimaw ay kinokolekta sa isang tiyak na lugar at kinukuha nila ang tiyak na bahagi na ito. Ginagamit pagkatapos ang mga espesyal na teknik na pinagsama sa isang alchemical matrix upang makagawa ng sandata mula sa isang tiyak na halimaw. Naglakad sa dulong sulok ng silid, sinabi ng lalaki na kung interesado si Michael sa alchemy, masaya siyang ipakita ang kanyang karanasan na naipon sa loob ng maraming taon. Hindi tinanggihan ng hero ang ganoong kaakit-akit na alok at sumunod sa kanya. Samantala, isang video drone ang lumipad sa pinangyarihan ng labanan nina Alexa at ang Five Elements, kung saan narinig ang boses ng T V presenter. Sinabi niya sa lahat ng mga nanunood ng T V na halos sampung hero ang nagtipon sa isa sa mga kalye ng lungsod ng L. Kumunot ang noo ni Hugh at tiningnan ang drone na nakasabit sa hangin ng may pagkalito. Sinisikap na maunawaan kung ano ang kanilang pinag-uusapan dahil wala namang iba doon maliban kay Alexa at sa kanilang lima. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang sandali ay lumingon siya nang marinig na may lumitaw sa likod niya. Dumating ang Black Dragon kasama ang Lazy Swordsman at ang Heroine Explosive Fist. Humakbang pasulong, nagtanong siya ng may galit sa kanyang boses kung paano nang ahas ang isang tao na manghimasok sa kanyang mahalagang biktima. Sa pagtingin sa kanya, sumagot si Hugh na sila, ang Five Elements, ang unang nakahanap sa Seal Swordswoman at ngayon ay magiging napakawalang hiya na kukunin nila ng hayagan ang kanilang biktima. Nagsimulang balutan ng madilim na apoy ang katawan ni Edgar at isang masamang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha at sumagot siya na si Alexa ay isang traitor at sila, ang Five Elements mula sa Hero Association ay mga traitor din kaya hindi niya papayagan ang sinuman sa kanila na umalis ng buhay. Agad pagkatapos ng mga salitang ito ay nawala siya na nagdulot ng pagiging alisto ni Hugh, ngunit bago pa man niya mapansin ang anumang bagay, lumitaw sa harap niya ang Black Dragon at nagbigay ng malakas na atake sa dibdib. Sumigaw ang T V presenter na nanunood sa lahat sa pamamagitan ng isang drone na ang Black Dragon ay kayang agad na tanggalin ang Golden Claw Tiger ng ganoong kapangyarihan. Malaki ang pagbaba ng tsansa na makatakas ang kanyang kalaban. Nagalak ang mga manunood at sinuportahan ang kanilang idol, sabik na naghihintay kung paano matatapos ang laban na ito.
Nagpasya ang mga miyembro ng Five Elements na unang kumilos at sabay-sabay na inatake si Edgar mula sa iba't ibang panig gamit ang kanilang mga kakayahan, ngunit madali silang hinarap ng Black Dragon ng walang anumang kahirapan at nang sinubukan ni Hugh na atakihin siya mula sa likod, sinamantala ang sitwasyon, basta niya lang ito itinapon sa kanyang balikat na nagdulot ng pagkawala ng kanyang malay. Nakatayo sa gilid si Cassandra sa buong panahong hindi nang ahas na atakihin ang ganoong kalakas na kalaban. Napagtanto na kung ayaw niyang mamatay doon, lumingon ang dalaga at tumakbo palayo doon. Napansin siya ni Edgar at wala siyang balak na hayaang makatakas ang mga traitor. Mabilis na gumalaw patungo sa kanya, tinusok niya ang kanyang dibdib ng kanyang mga kuko. Nang may sadistikong ngiti sa kanyang mukha, sinabi niya na hindi niya kailanman binibitawan ang kanyang biktima. Matapos harapin ang nakakainis na Five, tiningnan ni Edgar si Alexa na nandoon pa rin at sinabi na turn niya na. Isang tensyonadong Oscar at isang masayahing Amelia ang nanunood sa nangyayari doon sa T V screen, sinasabi sa lalaking nakaupo sa tabi niya na hindi niya dapat masyadong alalahanin ang kanyang kapatid dahil hindi nasa pinakamagandang kondisyon si Alexa ngayon kaya garantisado ang tagumpay ng Black Dragon. Ngumiti si Oscar at sumagot na dahil sa dahilan na ito, hindi siya nag-aalala sa kanyang kapatid. Sa buong panahong ito, may ibang bagay siyang inaalala, kung si Alexa ba ay isa sa mga miyembro ng mga judge o hindi. Kung siya nga ay isa sa kanila, ano ang sasabihin niya sa Godfather kapag pinatay siya ni Edgar? Ang dalagang nakatayo sa likod niya, na mayroon pa ring ngiti sa kanyang mukha, ay sinabi na bagaman sinasabi ni Oscar na hindi siya nag-aalala sa kanyang kapatid, ipinapakita ng kanyang mukha ang kabaligtaran. Lumingon si Austin at nagtungo sa labasan, humihingi kay Amelia na subaybayan ang broadcast habang nagpunta siya sa palikuran. Nang makakulong siya sa booth, gumamit siya ng isang spiritual contract at naihatid sa lihim na tagpuan ng mga judge, kung saan sinabi niya kay Michael na masyadong walang awa ang Black Dragon ngayon at papatayin ang Seal Swordswoman. Pagkatapos ay lumapit siya sa kanya at nagtanong ng lihim kung si Alexa ba ay isa sa kanila o hindi dahil sa internet, ang lahat ay tungkol dito lamang. Mayroon pang alingawngaw na siya ang dalaga ng Snake. Sumagot si Michael na hindi dapat paniwalaan ni Austin ang mga bobong alingawngaw. Masyadong matanda ang Snake para makipag-ugnayan sa sinuman. Kumunot ang noo ng lalaki, sinisikap na alamin kung anong uri ng koneksyon ang maaaring magkaroon sa pagitan niya at ni Alexa kung hindi sila magkasintahan. Ang tanging hinala na pumasok sa kanyang isip na maaaring magpaliwanag sa lahat ay si Alexa ay talagang ang dilegitimong anak ng Snake.
Umiling siya, nagpasya na dahil ito ay isang lihim, dapat siyang magpanggap na wala siyang alam at hindi magdulot ng anumang hindi kinakailangang problema sa kanyang godfather. Naging dahilan ng paglabas niya sa kanyang mga iniisip ang boses ni Michael na nagsabing magpapadala siya ng reinforcement sa pinangyarihan. Nang marinig ito, lubos na natuwa si Austin at naghahanda na umalis sa lugar na ito. Nagbigay siya ng isang huling biro na masusing susubaybayan niya ang broadcast at kung may mangyari, agad niyang ire-report. Sa sandaling nawala siya, inihanda ng ating hero ang mga perla sa kanyang mga palad. Nagpasya na maaari niyang bigyan ng dragon ng dalawa pang uri ng kakayahan. Pinahusay ni Michael ang mga kakayahang Earth Control at Wind Control sa A-rank. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang clone upang i-absorb ang mga pinahusay na kakayahan na ito. Nang matapos ang lahat, nagpunta ang dragon upang tulungan si Alexa. Dahan-daang lumapit si Edgar sa dalaga, sinasabi na maaari siyang maging mapagbigay at bigyan siya ng oras upang tawagin ang hero na nakamaskara ng tandang doon. Ipinaliwanag niya na hindi siya sabik na patayin si Alexa dahil maganda ang kanilang relasyon pagdating sa pag-aaral. Tiningnan niya ito ng may kunot noo at sinabi na hindi niya dapat sayangin ang oras kung gusto niyang lumaban, handa siya. Hindi na kailangan pang dalawang beses sabihin sa Black Dragon at sumigaw siya na sa ganong kaso ay dapat niyang ipakita ang lahat ng kanyang kayang gawin at agad na tumalon, idineklara ang kanyang katawan na isang madilim na apoy. Halos hindi nakalayo ang dalaga nang lumipad ang kanyang matutulis na kuko sa tabi niya sa layong isang sentimetro. Mabilis na gumalaw sa gilid, itinulak niya ang kanyang kapangyarihan sa kanyang espada. Nang lumapag si Edgar sa lupa, lumingon siya, nararamdaman na may mali. Sa sumunod na sandali, tumusok ang matalim na talim ng espada ni Alexa sa kanyang katawan, na nagdulot ng malakas na sakit sa lalaki. Nilabanan ang sakit, humakbang siya pasulong at mabilis na lumingon upang atakihin ang kanyang kalaban. Ngunit nagawa niyang tumalon pabalik ng ilang metro sa tamang oras at takpan ang kanyang sarili ng kanyang espada mula sa sumasaksak na hangin. Bagaman mahirap, nagawa ni Alexa na mabuhay, na hindi masasabi sa drone na nakatanggap ng malaking pinsala at bumagsak. Nang mawala ang kontrol sa drone, sinabi ng T V presenter na sa kanyang labis na ikinalulungkot, nasira ang kanilang kagamitan at nawala ang imahe. Ngunit sa kabila nito, hinihiling niya sa lahat na manatiling kalmado dahil isang team ng mga reporter ang darating doon sa lalong madaling panahon at ipagpapatuloy ang broadcast.